Papa, bili tayo, bili.
Tingnan natin yung kwan, photo album. Lagyan ko ng mga perang luma. Saan? Oo nga, doon nga pala yan. Hello guys. Ginabi na po sa sentro mo kasi ginabi na po sa mall. Ginabi na po kami sa kagagala. Hindi pala, kararating lang namin. Hindi ah. Dali. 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 Oh, kasama ang Philippine Independence Day.